Ayun, hello guys. Nandito tayo sa bahay ng isa nating kapwa vlogger, si Jao Vlog Official. Ayan, bibisita tayo sa kanya at ayun, makikipagkwentuhan tayo. So, ito po yung bahay niya. Ayan, mukhang natutulog pa si Idol. Kakatukin natin mamaya. Ayun guys, mukhang natutulog pa yung ating idol. So, nakakayaman is katukin natin syempre. Alam ko mabait yung idol na to, pero kilala tayo nito. Pero hindi masyado kami close. Tao po. Ayan, mukhang natutulog pa si idol. Ayan guys, mukhang natutulog pa. Pero gisingin natin. Ayan guys, magandang umaga. Nandito po yung ating kapwa vlogger, si Jao Vlog Official. Ayan.
Hello guys.
Ayan.
So nandito ako ngayon, dinalaw niya ako sa aking bahay. And salamat sa iyo, Idol Raymark Mandak. Mandak ba? Tama.
Mandak.
So dito rin siya sa Kawit, doon sa kabila sa may tubigan. Suportahan po natin sa mga followers ko dyan. At yun, salamat sa pagdalaw, pre.
Salamat po. Ayan guys, ito yung mga pag-aalilangan ng ating mga kapwa vlogger, content creator, yung mga nagko-comment doon sa mga trending videos ng mga nakaraang araw, no.
<laughs>
Ayan, ito pinapatunayan natin guys, wala kaming usapan na magkikita po kami ngayon, pero dun sa labasan lang.
Saan galing, pre?
Mapadaan lang ako dito, sabi ko, saan kayong bahay niya?
Oo. Sino may nagturo ng bahay ko sa'yo?
Hindi, tinanong ko doon sa tindahan.
Ah.
Sabi ko, saan po yung...
Sinadya mo talaga ako?
Oh, kasi mabilan talaga sana ako ng ulam dun sa kambingan.
Ah.
Ay, nalaman ko na dito daw yung bahay mo. Sabi ko, bali puntahan si Idol Jao. Lagi ko napanood ng video nito guys. Ayan, papalo kay Jao Vlog Official, tama? Jao Vlog Official yan. Yung content po namin, pinapakita po namin yung buhay namin dito sa probinsya, kung gaano po ba kami gumagalaw at kung paano kami kumikilos sa pang-araw-araw. Ayan, supportahan nyo guys sa mga followers ko, Jao Vlog Official, huwag nyo kalilimutan. Ito napatunayan natin guys, wala kaming usapan. Hindi po siya suplado guys. Totoo po to. Ano po? Ayan, nakakatawa talaga na pagbigyan tayo. So, anong susunod natin?
<laughs> Gagawin natin next ay ano.
<laughs>
Di ba kasi ako nag-aalmusal? Magising ko lang.
Ayun, kagigising lang po niya, nakakayaman, pero nilakasan ko na lang yung loob ko kasi kailangan po talaga natin wag mahiyain pagka ganitong mga ano.
Guys, ano pala sa mga followers na nagsasabi na ano, suplado daw ako. And may gusto lang ako sabihin. Kumbaga sa akin, kung sa part ko naman, kung hindi ako nag-open dun sa aking Facebook page, hindi ako naglabas ng mga ano, ng ano ba tawag dun, pre?
Yung saloobin, oh, saloobin.
Reaction video ng saloobin, parang ganun. Hindi ako totally naglabas ng pinakang ano content. Naglabas ako pero may mga kasamang ibang content. Pero ito lang yung masasabi ko.
Aminadong may mali ako sa video, pero parang sa akin lang naman ay nahingi ako ng pasensya.
Ayun.
Kung talagang mali ako sa video na yun, nahingi ako ng pasensya. Yun lang.
Ayun. Doon sa mga bashers dyan, ayan guys, napakinggan nyo na yung paliwanag po ni ano.
Pasensya na lang guys, pero hindi talaga ako suplado. Yung may mga time lang talaga, dumadaan tayo sa mga problema.
Ayun.
Kasi yun yung time na yun, nahack yung Facebook page natin na isa, yung promoter. Kaya balisa yung isip ko kumbaga. Pero at least guys, kung napapansin nyo sa video, hindi ko siya in-snub kasi sumama pa rin ako sa video niya.
Oo.
Ang totoong nang snub ay nung nagbibideo siya ay kung umalis ako dun sa video niya. Yun ang totoong nang snub. Pero sumali pa rin ako kahit ano lang, parang ano lang, ngumingiti-ngiti lang ako, kita nyo naman, di ba?
Ayan.
Pero yung iba nagkomento agad ng mga ano. Pero okay lang yun, at least napatunayan naman yun, hindi ako talaga ako suplado.
Ayan, pero yes.
Suportahan natin ito guys, napakabait nito.
Salamat po, salamat. Ayan, ang totoo guys, comment section lang yung nagpagulo at nagpalala ng ano, ng sitwasyon.
Oo.
Pero anyway, okay na yon, lipas na yon, kaya kalimutan natin. Nandito na kasama natin ang ating kaibigan, kapwa natin vlogger. Ayan, magandang umaga. Salamat, salamat sa inyo guys. Pa-support po muli ng ating ano, Jao Vlog Official.
Official.
Okay, ayan, maraming maraming salamat guys.
Ayan, yun yung new page natin yun guys.
Oh, yung page niya yun guys. Ayan, nalagay ko sa screen.
Oo, thank you sa lahat guys. Maraming salamat sa inyo at sa iyo rin pre, support kita palagi.
Oo, ayan.
Lagi ko napanood yung mga video mo.
Uy, salamat.
Oo.
Medyo ano na, ayan. Guys, nandito ano, magpapaalam na ako kasi napadaan lang tayo, nakakaabala tayo sa kanya, baka may pa siyang gagawin.
Ah, sige.
Ayan, salamat guys. Ano, follow niyo si ano, and then siyempre, huwag niyo akong kalilimutan. Ayan, bye-bye. Okay,